Grabe. Ang dami. Ay, mga ka Thonying. Grabe, Diyos ko po, Lord. Hindi ko akalain na ganito ang maabutan ko dito sa Aklan.
Tamis, tamis.
Tamis ang tamis, sobra. Ay.
Nami magkilinaon ay.
Oh, mga ka Thonying. Ah, grabe, mga ka Thonying, oh. Ah.
Napo ti imaw ay.
Grabe. Uy, Diyos ko. Kung sa Manila lang ito, nagkatakot-takot na pera talaga to. Grabe, pera talaga ito sa Manila, mga katons. Grabe. Dito pinapabayaan. Dito na to sa bundok, ano na to, bukid na bukid. Ano na to eh. Kita mo, kung makita mo yung mga puno, oh. Dito ito sa gitna ng gubat, mga ka Thonying, oh. Grabe, sobra. Ay, naku, hindi ko alam kung saan ako kukuha at kainin ko. Pagtalikod mo, mayroon, pagharap mo, mayroon, napakarami. Ang dami, sobra. Ano yan, oh? Naku, nanginginig-nginig pang kamay, oh. Ay. Ito pong kinuha namin, hindi po ito pangbenta, mga ka Thonying. Dahil kung sa Manila, may syudad, dito, mayroon din po sa Kalibo. Dalhan ko yung mga pinsan ko doon at saka yung tiyahin ko bukas. Yan, para makatikim din po sila ng sariwang prutas. Grabe, oh. Woo. Super, mga ka Thonying. Ayun, ayun, ayun. Whew. Grabe talaga. Tingnan niyo, mga katons, oh. Ah, wow.
Ito pa di ka totoo.
Mukbang rambutan si Ka Thonying.
Ay, hugali to.
Grabe. Ah, sarap.
Ah, sarap. Ang sarap, mukbang. Mukbang tayo, rambutan mga ka Thonying. <laughs> Hahay. Salamat, Panginoon. Maraming grasya na naabutan si Ka Thonying. Si Ka Thonying ay nagmula sa Muntinlupa City at umuwi sa kanyang lugar sa Bangbang Calizo, Balete, Aklan. Yang. Ay, grabe. Grabe talaga ni. Grabe ang experience ko ngayon talaga. Grabe. Grabe. My God. Sulit ang bakasyon ni Ka Thonying sa Aklan, kung saan siya pinanganak at lumaki. Pero dati wala pa pong ganito. Ngayon lang po itong nagkaganito, may mga tanim-tanim na. Change 25 years bago si Ka Thonying dito nakabakasyon ulit. Biro mo yan, oh. 20, 25 years. Hindi lang. 1999 po, nasa Manila na si Ka Thonying. Palipat-lipat ng tirahan, kung saan-saan. At ngayon, ito na. Nandito lang pala sa Aklan yung wala kang gastos. Hindi ka bibili ng pambili ng prutas pag tagprutas. Grabe mga katons. Oh my God. Grabe nga, kahit green, matamis. Grabe. Ah, grabe. Oh, anto sawa. Sa sunod mga ka Thonying, invite ko kayo.